Harga naman, muna-muna naman.
Ito na naman tayo mga idol sa ating pizza roll.
5 ka na 100 ha. Yarasa ko na naman.
Yan, kung makikita nyo, nagluluto na naman tayo ng pizza roll mga idol.
Uy, kabas yan naman bimbang dara bang dara 16 dos kapoy barawa gino.
Kasi dito sa ating binyo ngayon mga idol is napakademand ng pizza roll. So 5 kilo lang po muna yung niluto natin mga idol kasi ngayon po tayo nag-start.
Munti ka na, munti ka na. Mahilig sa tao nga langga.
Bale, first day natin dito sa binyo namin ngayon mga idol dito sa Agusan.
Basta mahuhulog sa tao dili ikaw ang palangga. Uy.
So ito lang muna, 5 kilos. Tingnan natin kung
May pagmahulog ka sa kahoy nga langga, dili lang tao nga dili ka palangga.
maubos ba ngayong araw yung 5 kilos na harina. So
Away na!
mayroon tayong mga video nito mga idol, no, na gumagawa tayo ng pizza roll.
Way na! Kita na, 5 na number 2, 3, 100 na naman pabilin.
Pero ito, direct na natin na napakita sa inyo dahil mayroon naman tayong mga video ng paano natin ginawa yung ating pizza roll.
100 na bayaran sa iyo nga bilang.
So update na lang natin sa inyo yung
Langga, uy. JR Superno.
kung dito sitwasyon kasi
Dara sa dara dara na.
ito pa yung first time namin na magtinda ngayong araw. Ano ngayon? May 8?
Peryahan.
Oh, 8, 2025. So ito,
Dara sinsilyo naman dara bini bini na sinang naman kadina na lingaw-lingaw.
medyo okay-okay naman yung panahon dito ngayon mga idol kasi walang ulan. Alam naman natin yung Agusan is prone talaga sa ulan. So yan.
Way na yun, kamusta naman ito na tres muna-muna na sound.
So sa gusto magnegosyo dyan mga idol, no, pwede nyo subukan yung ating
Way na yun daw gino, uno 100 hay mo laban.
pizza roll mga idol.
Yarba ko na sa kibidan.
So 10 piso lang yung bentahan natin nito mga idol, no. Kasi naman pangmasa talaga yung ating mga tinitinda dito, ating mga project natin.
Yarba ko na tres na 14. Asa ba kuno kinlangga 5, di balik gino, 100 100 dapita.
So mayroon tayong mga iba't ibang project. Siyempre yung ating iba pang mga produkto, yung mga shawarma, burger, french fries, siomai, siopao.
Dito sa andang hamas magkano di 50, 150 tara na bayaran sa iyo gino.
Yan, at sa palamig natin is buko shake, mango shake, avocado. Saka mayroon tayong mga flavors, mga
Sa pula puti imong 20, 20 ra gyapon kay duwa ra man imong pilian.
ano-ano pang klaseng mga flavor mga idol, no.
Pero sa number imong 20 ma'am, ma 400.
Yan. So ito yung ginawa natin kanina, hindi pa siya naluto. Nakagawa tayo ng 120 pieces sa isang sa 5 kilos na harina. Yung harina pala natin is first class na harina. Yan. So ito yung lamesa natin mga idol, no. So malinis naman yan mga idol. Naka kuwan yan, mantel. So bago yung mantel natin dyan. So dyan na natin pinapaalsa bago natin niluluto yung ating pizza roll mga idol. So wag natin idiretso kagad iluto. Paalsahin muna natin at least mga 30 minutes para maganda yung kanyang pagkaluto mga idol. Dahil kung biglain natin siya, hindi siya masyadong malaki. So yan yung ating malapit nang maluto, yung ating pizza roll mga idol.
Para sa Mindanao.
Yan. So pwedeng pwede na yan mamaya, mga siguro mga 1 minute pwede na yan mga idol, no. So sa ayon sa inyo mga idol, shout out sa inyo lahat.
Ay, naranaman, Bibi.
Yan lang po muna siguro mga idol, no, kasi marami pa muna tayong update sa inyo mga idol.
Bibi, sulod na. Agay, ayaw lang. Ayaw lang, kay nibantong man. Para usap, pagpaligid.